Oh,
Okay.
<laughs>
Ah, paano ba?
Sige.
Ganun.
Uy. <laughs>
Sensor lang yan.
Grabe, mamamasyal na naman sila oh. Ako yung cameraman nila oh.
Oo, tingnan mo. Yung kwan.
E26.
Ayan, yan.
Doon nasa yung legs. Upo ka dyan, upo. Yan, upo. Grabe, sexy masyado.
Gago puti.
Hey, hey guys. <laughs> So picture mo na mga terorista. Ah, turista, terorista.
Ito na, ano, isa pa.
Next post. Oh guys, saan tayo guys?
This way, Fukuoka Tower.
Grabe tong vlogger nito oh. Fukuoka Tower.
This is the Fukuoka Tower. It's a tourist spot in this
Oh.
This spot?
tourist spot in this Fukuoka City.
Oh, okay. Pasok na.
This is the famous in this next.
Sumimasen, make it clear.
Huh?
Make it clear.
Kikita tayo doon oh, sa salamin.
Grabe.
Hey. Yung me. Eh, binayaran ko na.
Meron na.
Sa akin kayo magbayad.
Wala pa din.
Maya, maya. Nalilito ako eh. Arigatou gozaimasu. Oy, ticket niyo. Huwag mo i-record ha.
Ano? Panayong perfect na perfect para sa akin.
Saan? Perfect na yun. Saan yung maganda?
Saan ba? Sino nakakita?
23メートル地点の最上階までおよそ70秒でご案内いたします。ただいまの高さは窓ガラス上部のモニターに表示をしております。I will guide you to 123 meters high observation deck for 70 seconds. You can see the current height with the above screen.
森は見えるよ。これ森は。
アンテナまで含めますと、福岡タワーの全長は234メートルでござい ます。
Naku, ito na si Carlos nanginginig na.
国内の展望タワーの中では、東京スカイツリー、東京タワーに次いで3番目の高さでございます。This tower is 234 meters in total.
でも森も見えるよ。見て、見えるね。
お帰りの際は室内階段を2階分お降りいただきまして、展望室1階より下りのエレベーターのご利用をお願いいたします。
Iya kami Diyos ang Dito.
まもなく最上階の展望室3階到着でございます。
53.
O, dito na tayo. Nice.
Arisan des.
Sudah sama?
Arisan.
Arisan?
Dokshen des.
Sarap talaga mag-ano, mamingwit sa dagat.
Uy, save ang battery niyan.
Save mo.
Ganun mo. This is what we call
Summer.
Vacation.
Sumabay ako sa puto mamaya.
Dito kami sa Boracay.
Mainit kaya to? Tingin mo.
Tikman ko eh. Tikman natin.
Tikman natin.
Mga vlogger ng Pinas eh. Mainit ba yan?
Lakad tayo dyan.
Doon tayo sa may ano. Lulubog sapatos natin dyan.
Saan tayo, Mall?
Tanggal ng sapatos.
Dyan, bye.
Inamoy pa talaga.
Dapat may dala tayong pamingwit eh. Ingat na ako dyan.
Hindi ako nakaapak ng ganito.
Yun.
Ay, ayos!
Yan mo, yan mo. Video mo.
Ayos lang.
Tanggalin natin.
Hindi ka pa eh.
Ha?
Hindi ka pa.
Yun o. Kitang-kita yung ano, gilid.
Yung gusto ko lagi makita.
Nakakahiya naman, Aris, kung ganyan pag mag-bikini siya dito, maraming manyakis.
Dito pa yung ano, dito pa yung ano. Yun o.
Wala na kasi lalabas, ganyan pa siya.
Ano gusto mo, magpajama siya?
Kaibigan, 500 lang pangkain. 500 pangkain, original.
Original?
Oo.
May spike test ba yan?
Meron na medyas.
May spike test ba yan?
Meron.
Spike test natin.
Oo.
Punta na mo sa buhangin.
Hindi to may slide. Suot mo na lang, may medyas.
Magkano?
500.
Mahal.
Mahal.
350 lang yan sa ano eh, Baclaran.
Lugi ako dyan. Mahal yung kapital. Mahal na bigas.
Baka pwede mo dagdagan. Konti.
Nandun na naman yung mga isda, lumipad-lipad na naman.
Itong bili ko, 250 lang eh.
Bango?
Ang bango naman ng
Ba't anong amoy yun, Pai? Parang bulaklak.
amoy ng puki.
Ang bango.
Nilalagay sa, ano yun?
Ito lang yan.
Ano yung mahilig yung swimming? Ano ganyan ka?
Tatlo. Yan, yung binibingwit. Yan oh. Yung tatlo. Yan, yung, anong tawag yan?
Bangus.
Ayun, ang dami oh. Huli natin. Huli natin. Fishing TV.
Tapos sabihin mo lang sa mga babae,
Pinagawa ata nila to eh, sarili.
ano, yung sashimi mo. Titigan nyo. Yung mga may mga puputing legs, no?
Ah, yung ganon.
Meron
Yan.
nasa parang nasa langit, hindi naman dire-diretso na bolera.
Oh, may nakasulat natin yung
Wala naman ng card, eh. Ganda naman naman yung card niya.
Gusto mo yung train na lang.
Puro yung taxi. 655. Unahan ko lang, no? Mahal talaga ba?
Mahal.
Tunnel.
Kada 200 meters, nagdadagdag na ATM.
Iya.
Buti 80. Kasi pagka-upo, 650.
Diba?
Oh, magpapakyo yan, pakyo.
Yan oh.
Yun lang.
May stock up na.
May stock up, wala ng piso.
Wala nang barya. Ayun o, walang pila.
Bubunutin nyo na yung espada niya pa eh.
Sabi. Madidisalign yan. No.
Grabe yung videographer ni ano. Grabe yung videographer ni Camaro.
Wala na. Yung sa kabilang kamay, ba't di gumagalaw?
Ano yan, na-stroke. Na-stroke na Gundam.
Ayun. Nag-shutdown na eh.